Ay, ba't nandiyan ka? Si Kuya, nasan? Nasan? Ba? Panalo eh, ba't nag-iisda ka?
Ayos ka, idol maka. Sawa na ako sa karne.
Nangihingi nga ako, pre, ayaw ko bigyan.
Ba't tayo bigyan, Kuya?
Iba ang huli ko dyan kay Cute.
Ano?
Tambakol.
Ba? So ayun, mga idol, good morning. Dito kaya si Cute? Ako po, sana wala si Cute Maculits. Nako. Lakas pa naman mga asar nun. Yo, wala, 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 wala. Takbo. <laughs> Kung naabutan ako nun, yari na naman ako doon. Ah, ang sarap. Ano kaya ito si Cute? Ba? Hanip pa. <laughs> Pati ito eh, umiiwas na rin dun eh. Ay, ba't nandiyan ka? Si Kuya, nasan? Nasan? Ba? Wala, kala ko nasa loob.
Kanina pa nga, kanina pa. Nangihingi nga ako ng mainit na tubig, pre, ayaw ko bigyan eh. Oo.
<laughs> Kuya, ba't ayaw bigyan ng mainit to ah? <laughs>
Ikaw, namimiwas eh.
Ah, namimiwas naman pala, kaya pala. <laughs>
Kaya nga, kanina pa nga ako naghihintay yan eh.
Eh ano, may huli na yan.
Ba, yun, ang dami na, ang lalaki nga, pre.
Eh, nasan?
So, ayun na.
Kuya, patingin niya, marami ka na huli.
Meron na.
Nasaan pati yan? Ano yan, puro tilapia.
Oo, puro tilapia, ang lalaki, ang lalapad.
Nasaan?
Kaya ito mo, iangat na ni Kuya yan. Kaya pwesto lang dyan Ano?
Baka mamaya, puro gaganong kaliit ang nahuli.
Ba, hindi ba?
<laughs>
Ayos ka, idol.
Nasaan? Wala, panalo eh.
Ano?
Panalo eh, ba't nag-iisda ka?
Ayos ka, idol maka. Sawa na ako sa karne.
Ang nasawa na daw sa kanila.
Oo, sawa na, pre.
<laughs>
Oo. Ayun na, ang lalaki nga yun.
Nasaan?
Ayun na.
Bawo nga, ang lalaki.
Hinihingi ko nga, nangihingi nga ako, pre, ayaw ko bigyan.
Ba,
Ba't tayo bigyan, Kuya?
ang hirap-hirap manghuli.
Oh.
Ibigay ko.
<laughs> Oo ga.
Umiwas ka.
<laughs>
Wala ba? Tingnan mo.
Wala, mainit na tubig, ayaw mong bigyan, pati ba naman tilapia?
Ba, iba ang huli ko dyan kay Cute.
Ano?
Tambakol.
Ba?
Pre, meron ba tambakol dyan eh? Tilapia lang meron dyan.
Oo nga, wala man nahuling tambakol dyan eh.
Oo.
Makapang-asar ka lang din eh na.
Oo na.
Eh, sa gusto kong tambakol ang huli ko eh.
Tapos pag nakahuli ka tambakol, ay naibibigay mo kay Cute.
Oo.
Ba?
Oh, ba't tambakol kaya gusto magbigay sa atin, no?
Oo nga, ba't tambakol?
Ba, eh, siyempre, iihaw ko ngayon.
Oh.
Ang angas eh.
Pre, ito na mo, angas, pre. Oy, oy, oy.
Kala mo, last na yon.
Ah.
Baka mamaya sa Game 7, walkout na naman, ha?
Oo na.
Pwede na ako.
<laughs> Nakachamba lang yung Pacers mo, kaya kami natambakan. Siya sa'yo, kuya.
Tamba pa ba yun?
<laughs> Ba?
Sige, magtudo na tayo.
Ba talagang tuduan na sa Game 7?
Oh.
Ba, ang angas ah. Ba, tarak pa mata.
Oo.
Ba, tarak pa mata mo?
Pinagsama ko na para sa MVP.
Sino yan?
Haliburton at si Siakam.
Ang lakas mga asar.
Oo, pre, tara. Oy, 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 tara. Lakas mang asar. Sabi sa'yo, yan.
Ano ba? Kita niyo mo, kita niyo ako.
Bakit?
Dali niyo na itong huli ko.
Oh, anong gagawin dyan? Akala ko ba tambakol bibigay mo?
Eh, kahit wag nang tambako, no? Dahil na, para sa inyo.
Bakit?
Para may ibang ulam kayo.
Ba?
Hindi asukal at saka asin.
Lakas mang asar, pre, tara.
Diyan ka na, kaya ang angas mo ba?
Oo, diyan ka na. Lakas mang asar.
Ay, mamiwas ka na lang dyan.
Oo.
Ano po?